Parang may problema ka.
Tungkol kay Ana eh. Hindi ko alam na mapipikon siya sa akin eh. Binibiro ko lang naman siya eh.
Binibiro?
Mm.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Bihira ka naman. Oh. Palagay mo sa akin, manyak.
Eh ano pa? Pati nga bulag, pinagsasamantalahan mo eh. Kaya nagalit sa'yo eh.
Sige na, sige na. Tama na yan. Bugi, tulungan mo naman ako. Umisip ka naman ng paraan para mapatawad ako ni Ana.
Tulungan kita?
Hmm.
Ikaw lang nagpasarap eh. Ikaw lang bumuhat eh. Kaya problema, sasama mo ako. Hindi kita matutulungan. Solohin mo yan. Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh. Nagpasarap ka eh. Ngayon dadamay mo ako sa hirap. Kalokohan yan. Solohin mo. Hindi kita tutulungan. Ikaw mag-isa. Tandaan mo, ikaw mag-isa maghirap.
Pambihira naman buhay ito. Sino kayang tutulong sa akin iba?
Ikaw naman, oo. Sino pa ba naman ang tutulong sa'yo kundi ako? Tayo lang ang magkasangga eh. Naintindihan mo ba? Tandaan mo yan. Pati buhay ko, ibibigay ko sa'yo. Tandaan mo yan. Maligtas ka lang sa kahihiyan. Tandaan mo yan. Lang yung bentilador yan, imbis na paganon, paganon.